Ito na ang simula kung saan ko ipapakita yung mga drawing ko simula pa noong 2006 yata o 2005, hindi ko sure. Pasensya na sa boses ko kasi sinisipon kasi ako ngayon kaya di ako masyadong makapagsalita ng maayos. O tara, buksan na natin to. Sa unang pahina, ano yan, Death Note? Mukhang Death Note ah. Tara, basahin natin. Pink na clear book. Ang clear book na ito ay naglalaman ng mga artwork ko sa papel mula noong taong 2006 hanggang 2020. Ang pagkakasunod-sunod ng mga artwork ko dito ay mula sa pinakaluma. Hindi lahat ng artwork ko sa papel noon ay nandito. Pili lang ang mga ito dahil hindi ko na mahagilap pa yung iba kong artwork sa tagal ng panahon at yung iba ay tinapon na. Ang mga susunod na nakasulat dito ay wala nang kwenta, kaya pwede mo nang ilipat sa susunod na pahina. Kung ayaw mo pa, okay lang naman. Kung gusto mo talaga basahin pa to hanggang dulo, kahit na sinulat ko na pwede mo nang ilipat. Choice mo yan eh. Lahat naman ng tao may sariling choice dahil may kanya-kanya tayong isip. Sabi nga na iba, kung talagang mahal mo siya ay hayaan mo. Pero dahil tinapos mo pa rin to, congrats. Pwede mo nang ilipat. Eto na, unang-una sa listahan. Dark Magician Girl yata to. Usong-uso nito yung Yu-Gi-Oh nun eh. Siguro ano, second year high school ako. Mga 2006 or 2005. Basta mga ganun. Then isingit muna natin to. Bali, drawing ko to nung ganun din, mga second year high school ako. May pangalan ng ate ko yan kasi pinadrawing niya yan eh. Tapos tinago niya kaya ganyan pakaganda yung papel. Hindi pa masyadong naluma. Na-preserve niya ng maayos. Si ano yan, si Kurapika. Okay, next. Eto, naalala nyo ba yung dati sa tindahan ng mga laruan, yung sticker, yung maraming mga sticker na binubuo. Bibili ka ng sticker tapos meron siyang parang puzzle na nabubuin mo dun yung mga sticker. Tapos pag nabuo mo yung buong image, meron kang reward na skateboard, yung maliit na skateboard. Siguro mga ano ko nito, third year high school, ganun. Bakasyon ng second year high school, papasok ng third year high school. Next, kung alam niyo naman yung Air Gear na anime, ito yon. Bali, sobrang naaliw ako sa anime na yun. Kaya ginagawa ko, gumawa ako ng mga drawings, tas parang nag-create ako ng mga sarili kong karakter, mga pangalan, ganun. Third year high school ako nito, 2006 or 2007. Ito pa isa, Air Gear din, tas parang sarili ko siyang karakter. Pangalan niya Lizzie eh. Tingnan nyo, kamukha ni ano, Angel Locsin dati. Di ba? Sikat siya nun eh.
Next, medyo talon tayo sa fourth year high school ko hanggang una kong first year college. Kasi hindi ko na talaga natago yung mga drawing ko nun. Ayun, wala akong naisalba. Bali, ito yung pangalawang first year college ko na. Dahil unang college ko, computer programming. Tapos pangalawang first year college ko, fine arts na. Bali, doon ko na ito ginawa. Bali, mga OC ko yan dun sa una kong manga na nasa isip ko lang. Hindi pa siya nalalapat sa papel. Ayan, yun pa rin yung mga bida. Si Megumi, si Liz. 2009 ko to ginawa. Ayan. Pero mga karakter ko na rin dati yan sila. Misery, Nemaru, Core, Imogen, Jin, Sir, Pura, Risu. Si Liz at saka si Megumi, makikita niyo na rin sila dun sa bago kong manga. Pero parang luma na rin kasi 2020 ko ba yung ginawa eh. Ayun, iisang papel lang talaga yan. Bali, hinati ko lang kasi hindi kasya sa clear book. 2009 or 2010, ito na yung Werewolves versus Vampires. Ayan, usong-uso yung mga ganung klase ng pelikula tsaka mga palabas eh. Ayan, gumawa ako ng sarili kong artwork. Katang isip ko lang lahat yan, wala akong reference kahit ano. Lahat na galing lang sa utak ko. Ito isa pang artwork na ganun din yung tema. Ayan, may isang babae at isang lalaki. Grabe yung ano ko dito, yung drawing ko dito, parang hindi ako makapaniwalang gawa ko to dati. Ang bangis ng pag-uwit ko. Wala lang, na-miss lang ako na ganito pala ako mag-drawing nun. At ito nga, dahil na-addict na ako sa pula at itim na tinta, talagang kinarir ko na siya. Gumawa na ako ng mga drawing ko na puro ganun lang. Puro itim tsaka pulang ballpen yung gamit ko. Ayan, puro katang isip lang din lahat yan. Puro, tsaka yung mga OC ko. Ayan, si Mesori tsaka si Megumi. Yung isa kamukha ni Kurapika. Tapos parang yan, parang ano ko, ang dark ko mag-isip dati. Ewan ko ba kung bakit. Basta parang ang dilim ng utak ko. Parang puro kasamaan. <laughs> Hindi, charot lang. Ayan, puro, ayan ako yan, si Inker. Yung Inker na yan, ginawan ko pa yan dati ng Facebook account na Inker. Tapos lahat ng drawing ko doon puro ganun, puro kasamaan, puro kalungkutan, puro kasawian sa buhay, mga ganun-ganun lang ya. Next, anime pa rin, ayan, nakamotor. Tapos si Aang, si Gohan, si Sasuke. Tapos yung mga OC ko, ayan. Mga mata nila. Ito mga shonen na kategory. Yan, kasagsagan kasi ng ano yan eh, Naruto Shippuden. 2009, 2010. Yan, yan pa rin mga gawa ko. Tapos eto, dati pa pala, talagang gustong gusto ko na maging animator. Tapos wala akong idea sa animation, pero parang gumawa ako ng sarili kong paraan paano siya gagawin. Kasi gusto kong pagalawin yung ano eh, yung buhok niya tsaka yung damit. Ayan.
Tas ayan pa, mga shonen din. Mga anime na naglalaban. Yan, may mga sandata. Mga OC ko lang yan, mga ayun o, naghahabulan. Hinahabol sila, tas si Sasuke bumangga. Bakit ganun? Hindi ko alam. Ito yung ano, plate namin to sa Fine Arts dati. Pinagawa kami ng anime na sarili namin gawa. Pati yung forma, pati yung sandata. Tas syempre, dahil nga Fine Arts yun, hindi nila na-appreciate yung gawa ko. 82 lang. Huwag nyo nang pansinin ito nasa gilid kasi dagdag ko na lang yan kasi sayang yung papel eh. Siguro hanggang dito na lang muna no. Kasi masyado na ako maraming sinasabi. Siguro gawa ko na lang to ng part 2. Dun sa simula nung hindi na ako nag-aaral. Maraming maraming salamat sa panonood.